Ito ngayon. At sa magre-replay nito, shoutout sa inyo. Siyempre, shoutout din po sa mga customers ng R R seven three one Moto Online Shop, sa ating mga ka-Elixir, sa ating mga ka-YouTuber, sila Jojo Tracker, sila Pinoy Bistak Tracker, sila Uragon Tracker, si Hungry Driver, si Raymond Vlog T V, si Maligalig ng Europe, si Lolito Truck World, shoutout sa iyo. At sa iba pang ating kilalang mga content creator, okay? Magandang umaga ulit sa inyo. Pasensya na po, ngayon ulit tayo nakapag-live at busy-busy po tayo kakatrail. Okay, kumustahin ko lamang po kayo. Uh, short, short live lamang po ito. Uh, at binabasa ako na post po na nagtatanong ano daw ba ang senyales ng sirang C D I. Okay. Alam niyo po ang ano, ang katotohanan sa C D I. Uh, minsan wala talaga senyales yan. Bigla na lang po nasisira. Pero ang C D I po ay, alam niyo po, yung bumbilya po ng ilaw sa bahay. Ganun po ang C D I na motor. Parang bumbilya sa bahay na, sa yung ginagamit natin na ilaw sa bahay, ang bumbilya po, di ba, bigla napupundi. Ganun din po ang C D I. Bigla na lang mapupundi. Minsan naman, bago masira po yung C D I, shout out po sa ating viewer. Minsan naman po, bago masira yung C D I, mararamdam, mapapansin nyo na nag, nag-hard starting na yan. Nag-hard starting, hirap kayong paandarin. At sa mga sumunod na paggamit nyo, sumunod na sumunod, sunod na paggamit nyo, ayun, hindi na umandar, di ba? Hindi na naglabas ng kuryente. Bakit nga ba nasisira yung C D I? Yung K L X one fifty po natin ay D C supply ang C D I. Kaya wag na wag nyo pong gagamitin na walang battery. Dahil D C, kailangan po nyo ng stable supply. Yung K L X ko po twenty eleven model pa. Pero yung C D I po okay pa. Kasi hindi ko po ginagamit na walang battery. Ang, ang senyalis yan, bago masira talaga, minsan talaga pala. Minsan naman, ginamit mo, pag hinto mo, ala na. Kaya nga sabi ko, parang ano po yan, parang bumbilya ng bahay, bigla mapupundi. Wala pong ibang ano yan. Basta naramdaman nyo na, basta ano, sa obserbasyon ko naman sa ibang motor namin, pag mahirap na po paandarin, hindi na maitonic carb, yun, yun na po yung pinaka warning. Yung iba naman, ginamit, pinatay makina, ala na. Yun lang po yun. Pero bihira po masira C D, C D I ng K L X. Ang nasira ko lamang po C D I rito sa ano namin, yung Yamaha Krypton, kasi A C C D I po yun. Pero sa mga lahat ng naging motor ko na D C C D I supply, ay wala pa po ako nasira na C D I. Kasi ang sikreto lamang po, alagaan sa battery. Yun lamang po yun. Kaya iba tanong na tanong. Kasi pag sira yung C D I pa talaga, pinaka main, pinaka main na sintomas talaga sira C D I. Kahit anong gawin mo pagpapa-start po, hindi po aandar yan. Kasi wala na pong ilalabas na kuryente. Hindi siya naglalabas ng kuryente papunta po ng ignition coil. Hindi siya nagsusupply. Yun po yun, ganun yun.
Tapos isa pang pagkasira po ng C D I, yung mga hindi pa nagsisealed ng mga electrical socket. Yan. Yung short circuit, nakakasira din po yan. Pag nabasa po yan na grounded, masisira yan. Kaya hanggat maaari, maaga po, uh, lagyan nyo ng sealant para waterproof. Para hindi po masira C D I nyo. Pansinin nyo po yung mga motor ng Yamaha. Yun ang gusto ko po sa Yamaha. Maganda yung socket ng C D I nila. May rubber seal. Kahit hindi mo lagyan ng pandikit, talagang silyado po sa tubig. Hindi katulad sa Kawasaki na ewan ko ba ba't ganyan. Wala man lang pong rubber. Pag sinumpit po ng power spray, ay hindi aandar yung motor nyo. Mamamatay makina, ganyan po. Pati ignition coil, yun po ang pangit sa Kawasaki. Yung ignition coil malapit sa likod ng front fender, di ba pag natalsikan, yung C D I katabi din doon. Kaya prone po sa basa. Kaya ingatan po natin ang C D I natin. Ang pagkakaalam ko po, C D I ng K L X one fifty, asa kwan po ang bago niyan dati, nasa five thousand o six thousand. Ewan ko lang po ngayon kasi malaki tinaas ang parts. Kaya po ingatan nyo. Mas mura pa yung racing C D I, di ba? Yung kasing dati nag-try na kami mag-convert ng C D I, mapapasama lang kayo. Sisirain na may one-way bearing nyo. Hindi po match. Yung pagputok ng kuryente hindi match. Masyado po advance. Kaya nung panahon na yon, teka lang po. Ay, ulit po tayo. Kaya, kaya po yung panahon namin noon na wala pa talagang ganong pyesa kay K L X sa aftermarket. Mahirap po mahanap. Buti nakabili kami ng C D I po na surplus. May nagbenta kasi nagpalit ng racing. Lahat po ng C D I noon ginawa namin, nag-convert kami. Ang nala po nangyari, yung sinasabi nila, convert yung mga pang four pin, yung mga pang Sky Gold, Lipan. Hindi rin po okay. Masyadong advance. Ini-start nyo pa lang yung motor nyo. Pag gano'n segundo niya, biglang aatras. Ang tendency po nun, wawasakin na po yung one-way bearing nyo. So, nung nakabili ko, two thousand ko pa ata nabili. Kasi yung isang K L X namin dito, nabili namin noon, wala, hindi na original C D I. Ang nakalagay, pang badya po ba na Win one two five. Shout out po sa ating viewer. Okay. Nakalagay po pambadya na Win one two five. Aandar naman problema, masyado pong advance. Yung minor po niya, yung idle, malikot. Sabi, grududud, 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 ayaw pong pumatag. Puro ganun yung minor niya. Up and down. Nung nalagyan namin ng C D I ng K L X talaga, ayun, pumatag po yung minor. Yun po ang ano nun. Kaya po ingatan nyo yung C D I nyo na huwag masira. Kaya sinasabi ko sa inyo, yung iba ginagamit po talaga ng walang, ng walang battery. Masisira po yan.
Kaya po ingatan nyo. Mas mura po yung battery, di ba? Magkano lang ang battery? five hundred, six hundred, seven hundred, ganyan lang po ang halaga. eight hundred, di ba? Mura. Kaya kaysa masira po yung stock C D I, magkano C D I? Higit limang libo po, di ba? O, yung battery mo, isang bi-, ang bibili ng battery mo once every two years o once a year, di ba? Mura pa din kaysa bumili ka C D I. Yun na po. Tapos, yung mga bihira naman gamitin ng motor, disconnect nyo po yung battery niya, lalo, lalo na yung mga nag-a-abroad, disconnect nyo. Tapos ilagay nyo po sa safe na lugar yung motor nyo. Baka mamaya madaga yung wirings. Mamaya pamuwi kayo, sinaksak nyo yung battery, umusok, di ba? Nag-grounded. Kaya delikado. Lagyan nyo ng paminta yung mga motor nyo. Yun, yun lamang po ang pag-iingat dyan. O, saan kalab-, alam nyo naman po kalaban ng electronics, corrosion, yung, ano, yung white rust, yan ang kalaban ng electronics tsaka tubig. Pero kung mapapangalagaan nyo, prevention, okay. Kaya i-seal nyo po lahat ng socket, electrical socket, para safe po lahat. Wala tayong maging problema na magiging grounded at kung ano-ano pa. At sa o-order pala na ng pyesa, available po ulit yung ating mga muffler. Yan, ito, available na. May ilan pa naman tayo available. Yung carb, marami po tayo available at mag-P M na lang po sa page ko sa R R seven three one Moto Online Shop. Again, yung mga kahapon sumakit yung ulo ko eh. Abay, may umo-, may umorder, nagagalit po sa akin. Binili niya carb. Carb lang po binayaran niya. Bakit daw wala daw kasamang ganun? Yun, nagrereklamo. Ba't hindi raw kamukha ng stock? Alam niyo po, yung binayaran, bago niya bayaran yung item niya, order niya sa akin, lahat po na umu-order sa akin, may picture at kino-confirm ko po bago nila bayaran. Pinakikita ko yung picture, di ba? Pag okay sa kanila, babayaran. Ibig sabihin nun, pag binayaran nila, good sa, sa kanila. Nung dumating po yung carb sa kanya, nagrereklamo, sabi, stock daw yung order niya, yun ang pinipilit. Buti naitabi ko yung conversation namin. Kaya wala siya nagawa. Galit. Na high blood ako kahapon, galit na galit eh. Maba, umaga-umaga ganun mababasa mo, nagrereklamo talaga. Pwede naman makiusap na maayos. Sabi ko, ang binayaran niyo lang po, yung card is nine hundred. Nung nakaraan pa, meron pa. Alam niyo po yung hose ng airbox, yung connector. Yan. Shout out po sa ating three million viewers. May naghahanap, sabi, Sir, ba't wala namang kasamang hose daw sa airbox, yung connector yung airbox? Sabi ko, sir, carb lang din po order nyo. Kaya susunod po, bago may mag-order, kukumpirma ulit natin at carb only. Okay? Hanggang dito na lang po ating live at sinisip na naman ako. Okay, at maraming salamat po sa suporta nyo at sa mga manonood po ulit ito, magre-replay. Salamat po sa inyo. Shout out. Hanggang dito na lang po ating live. Okay, bukas po ulit.
Uh, mag-suggest na po kayo yung topic natin sa live para pag live ko ulit, okay na, sana magkaroon na ako ng studio. Gusto ko magkaroon ng studio para pa nag-live tayo, tahimik yung paligid. Tulad niya kanina, hindi ako makapag-live. May tumutugtog po sa paligid. Yung mga nagsusumba-sumba na yun. Diba? Makaka-copyright tayo. Kailangan gusto ko yung tahimik at walang abala. Maingay. Okay? Salamat po at patuloy kayo live natin. Shout out sa inyo lahat. Subscribe na rin po sa mga hindi nakasubscribe. Thank you.